Hello mga tangay! Alam ba ninyo na ang Puerto Princesa ay maraming mga city halls? Kung ilan, yan ang aalamin natin sa episode na ito. Kaya tara mga tangay, samahan ninyo ako.
Ang lungsod ng Puerto Princesa ay kilala bilang isang highly urbanized city at hinahangaan ang pagkakaroon ng isang napakagandang city hall na tinatawag bilang New Green City Hall. Pero alam ba ninyo na hindi lamang ito ang City Hall sa buong lungsod? Dahil nga ang Puerto Princesa ay ikalawa sa pinakamalaking lungsod sa buong bansa, inilunsad ni Mayor Lucilo R. Bayron ang programang Bringing the Government Closer to the People.
Kaya naisipan natin na dalahin ng gobyerno sa kanila na sa pamamagitan ng pagtayo ng mini City Hall. Na dapat yung mini City Hall will operate as the City Hall here. Kung hindi man mai-provide yung service sa kanila outright, tanggapin yung mga documents doon, mga papers, tapos i-forward dito. Ibabalik sa kanila finished product na.
Kaya naman apat na mga mini city halls ang ipinatayo sa iba't ibang strategic locations sa lungsod para ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga mamamayan nito.
So mga tangay, first stop natin ang Mini City Hall dito po sa Barangay Macarascas. Tara, pasukin natin!
Kung ano ang makikitang serbisyo sa main City Hall ay makikita rin dito. Nagtalaga pa nga ng mga deputy mayor sa bawat mini City Hall na ito para matiyak na naipaaabot ang nararapat na mga serbisyo sa mga mamamayan ng lungsod. Isang napakagandang mini City Hall din nga ang ipinatayo sa Barangay Luzviminda. Sa aming pagbisita ay mismo si Deputy Mayor Rolando Amurao pa nga ang naglibot sa amin. At kung nagtataka ka kung ano ang makikita sa ikalawang palapag ng Luzviminda Mini City Hall, ito pala ay nagsisilbing isang mini session hall.
At mga tangay, nandito na nga tayo sa Napsan Mini City Hall. Kaya tara, pasukin natin! At last stop natin ang Mini City Hall dito sa San Rafael. Kaya tara, samahan ninyo ako.
At alam ba ninyo na sa tabi ng mga mini city halls na ito ay nagpatayo rin ng mga City Health Satellite Clinics? Ayon kay Mayor Bayron, layunin ng mga satellite clinics na ito na tutukan ang preventive care para sa mga mamamayan ng Puerto Princesa.
Maliban doon sa mini City Hall, sinamahan na natin ng enhanced satellite clinic na merong birthing facility. 6 na nanay pwedeng manganak doon, sabay-sabay. Tapos dahan-dahan nating ini-equip ng mga medical laboratory equipment para magampanan natin yung ating direksyon na preventive medicine.
Ang apat na satellite clinics na to ay may iisang disenyo at magkakapareho ang mga serbisyong ipinagkakaloob nito kabilang ang libreng laboratory tests, consultation, dental care, mga gamot at marami pang iba. Hindi lang yan, meron din itong delivery room at ito ay may 6-bed capacity para sa mga nanganak. At nagtataka rin ba kayo kung anong makikita sa ikalawang palapag ng mga satellite clinics na ito? Ang ikalawang palapag ng mga satellite clinics na ito ay nagsisilbi palang doctors at nurses lounge.
Malaking tulong po sa amin. Nagpapasalamat po ako sa nagbigay ng ganitong hospital dito sa amin, barangay.
Magandang ilang pag ano dito. Libre kasi po ang ano, ang kuan ng pag ano nila dito, serbisyo po.
Salamat po pala kay Mayor Lucilo Bayron dahil nagpatayo po siya dito ng mini satellite sa barangay namin.
Mas nag-improve po actually yung barangay namin kasi sa totoo lang po noon po, ang hirap po talaga yung satellite namin sa baba. Dahil sa sobrang init po, wala talaga kami, tas masikip po na pwesto. Ilan lang po yung pasyente na pwedeng pumasok. Thank you po kay Mayor Lucilo Bayron dahil sa pagpapatayo ng satellite na ito.
Salamat naman ni Mayor. Ginawaan nila kami ng paraan ditong malayo sa bayan.
Maganda nga kay pag kapos ka ng pera, di ka na makababa, dito na lang. Nagpasalamat nga kami ni Mayor nga dito na lahat.
Isa rin pong advantage to para sa aming mga estudyante kasi hindi na po namin kailangan gumastos ng malaki upang makapag-immersion sa Puerto Princesa.
So actually, napakalaking tulong po na nagkaroon na po tayo dito ng facility, no? Kasi mas less po yung gastos pag dun po kami sa city nag-immersion, and napakalaki din po ng tulong dahil mas napapalapit yung, napapadali po natin yung mga emergency, mas naaagapan ng maaga yung mga emergency po na nangyayari.
Biyaya ngang maituturing ang mga serbisyong ito na pinagkakaloob ng pamahalaan sa mga mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa.